Laki niyan. Nang tayo dyan. Nakakabingin busina.
Poco Loco.
<laughs> Oy, na, may nakita ako si Poco Loco.
My name is Poco Loco. Hello mga kawan. My name is Poco Loco. Rest day ko pala ngayon. Kaso nandito pa din ako sa One Pinoy. Dahil masipag tayo.
Ay, rest day mo ngayon. Rest day mo ngayon. Bakit?
Rest day.
Rest day.
Rest day ko. Para bukas.
Trabaho ka. Kami siomay, Poco Loco.
Siomay?
Oo. Wala naman, wala.
Meron dun ah, sa tapat ng studio.
Wala akong makita ron.
Wala.
Sarado.
Dito, dito, dito. Tara, samahan ko kayo. Tutur ko kayo rito sa Binondo.
Sige.
Kahit hindi ako taga dito.
Binondo ba to?
C M Recto.
Oo. Turo mo kami ah.
Kahit hindi ako taga rito. Guys, meron dito pizza.
Tangina mo, pizza, siomay nga hinahanap ko. Tangina mo.
Baka gusto nyo lang, baka mga kawan, baka magustuhan nyo yung pizza nila.
Siomay, siomay hinahanap ko.
Siomay? Halika. Siomay, siomay.
Saan ba may pinakamasarap na siomay dito?
Eh, may siomay po kayo?
Wala.
Wala daw, guys.
Kala ko ba meron dito?
Meron, lalakarin natin buong C M Recto. Eh, dito. Pala. Sa ano? Dito, anong street yan? Nakalimutan ko na, guys. Di kasi ako taga rito eh.
Hindi ka pala taga rito, turo ka na.
Meron dito, yun oh. Nakita mo ba yun, guys? Yung kantong-kanto na yun?
Oo.
Sevilla, sa Sevilla Street. Doon tayo.
Yan, tinuturo tayo ni Poco Loco.
Tara, guys.
Ayan, yan, yan, yan.
Tara, guys, tawid tayo.
Parang may nakita na ako.
Pero bago kayo tumawid, titingin muna kayo sa kaliwa't kanan, ha. Baka masagasaan kayo. Hoy, ayun guys, oh. Nakikita mo ba? Jumbo!
Jumbo siomay.
Siomay! Jumbo Siomay!
Yan, yan, dito tayo. Tropa, tatlo nga. Sa akin, tatlo. Tatlo sa akin. Oo. Yan natin, siomay.
Kakanin ka ba doon?
Hindi.
Guys, titikman natin, guys. Titikman natin siomay ni ate, guys. Mga kawan. Titikman natin ang Jumbo Siomay.
Ikaw, Ning, sum sum sumahod ka, tayo na mo, libre mo kami.
Wala pa, wala pa. Wala pa sahod. Wala pa katapusan.
Eh, may palamig kayo, te.
Libre tubig.
Walang ano, may lasa.
Wala na pineapple. Ilan sa'yo?
Guys, sad. Sad pa rin tayo, guys. Kasi walang palamig si ate. Pero okay lang yun. Meron tayo dito sa kabila. Pakita mo sa kabila. Meron tayong palamig doon. Siomai din.
Oh, bili ka na, palamig mo.
Pili ka na, palamig mo.
Magkano po? twenty-seven po.
Masarap ba? Okay, good.